Hello guys, ayan, samahan ninyo ako magmodel-modelan tayo guys. Ayan, walang plansya. Aayusin natin yung mga pang pang ano, pang office o pang tambay. Ayan o, hindi pa siya na ano, hindi pa siya na na plansa. Aayusin natin, tutupiin natin siya guys. Hmm. Yan, bagay ba? Pili kayo guys kung ano yung bagay ko ha. Yan. Tanggalin na natin ulit. Ito. Hmm. Diba? Bagay ba? Alin ba dapat ang... Yan. Magmodel-modelan tayo. Ah, matagalan. Medyo matatagalan ang oras. Ang dami pala. Yan. Ito naman. Kung bagay natin ha. Magsabi lang kayo. Ito. Bagay ba? Hmm, parang mas maganda ito. Hmm, parang mas maganda ito. No? Bagay ito. Hmm. Parang ang laki ko. Bagay ba guys? Hmm. Bagay ba? Walang plansya. Pa-plansya pa to. Hmm. Next. Tingnan natin. Tanggalin na na naman natin. Diba? Model-modelan. Model-modelan tayo ngayon. Ito. Init. Oh, parang maliit to siya guys. Hmm. Parang maliwanag to. Ano to eh? Ah, uh, hindi ko alam anong brand. Bagay ba? Parang matanda ako dito. Model-modelan. Hmm. Ito pa guys. Pili kayo kung ano yung paborito nyong kulay ha. Alin ang bagay ko.
Model-modelan tayo ngayon guys. Mm. Ayan. Ito parang gusto ko to. Kasi magandang kulay. Mm. O diba? Ang ganda ko. Ang ganda-ganda ko talaga. <laughs> Mm. Pero kailangan nipisin ang tiyan para magkaroon ng abs. Ayan. O diba? Mm, tutupiin na natin yan. At saka ipaplansya, lagay sa... Kasi meron, meron tayong pupuntahan. O diba? Bye! Maraming salamat!